Guys, oh. So, cellphone to ah.
Ito.
Tsaka relo.
Ayan, oh.
Yan, yan.
Ayan ang ano.
Ayan. Yung cellphone to mga guys, pwede cellphone, relo ha. Ayan oh.
Pwedeng Bluetooth, pwedeng mag-Facebook, pwede kang tawagan, video call.
Ayan. Pwede ka tumawag to, pwede ka ano, ayan, tawag, Facebook. Ayan. Yan oh.
Ah, lahat. Lahat po nandiyan dyan na.
Yun oh. Yan. Ang ganda rin to ah.
Pwede na sila mag ano, oh.
Oh, murang-murang to mga guys. So ano lang, 1,000 dating price.
2,000.
2,000 ngayon, ano lang, 1,000 na lang kay Boss Orig. Okay to.
Aba, pwede.
Magkano naman to?
700, 1,000, 700 na lang.
700. Dating price 1,000, 700 na lang. Anong tatak to, boss?
Ayan, oh.
Oh, saan ba yung harap nito po?
Ayan.
Yung pala, tama ang pwesto ko pala eh. Tama, kaya may customer doon. Ayan, ito.
Water resistant na yan, tol.
Yung water resistant na daw ito mga guys ha.
Dito, ito ha, magaganda to, 1,000 ha.
Ito mga ano. Alright, so good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito tayo sa Carmen Planas, no. So araw ng Sabado ngayon. So samahan niyo ako mag-update tayo dito ng mga paninda. So oh, at mabunta naman tayo, pupunta tayo kay Boss Orig. Oh, shout out kay Boss Orig.
Ah, shout out sa mga ano ko ha.
Oh, Boss Orig, shout out mga Boss Orig.
Pupunta sila sa ano, sa Tagaytay ha.
Asawa mo, ando mo, kung anak mo, kumustahin mo.
Kamusta mga ano ko?
Oh, shout out sa kanila. Oh, so dito tayo sa mga anong bago mga ano natin mga relo dito, Boss Orig.
Shout out, ito. Ayan, mga ano natin, mga latest natin ito ha.
Yung mga budget meal lang.
Ah, ito, 1,000 na lang ha.
1,000. Dating price yan, boss.
Oh. 2,000 yan.
Ito dating price, oh.
Ultra yan, ultra.
Ultra. Yun, yung pagmamalaki natin kay Boss Orig, no.
Ah. Ah, ito yung ano niyan, boss ha.
Ayan. Yan.
Ayan. Dating 2,000 yan ha, 1,000.
Dating 2,000. So ngayon magkano na lang?
Ayan, pwede na sila. 1,000, may bawas pa.
1,000 na. May bawas pa.
Oh.
Ah, ibig sabihin dalawang beses magtawad to.
Pwede! Ayan, pwede na.
Kalimba, ang last price ng sagad na.
Kahit na 9 na lang, 8, pwede na yan.
Otse, bilisan talaga. O, diretso mga guys ito, dating, ay, ang ganda.
Mabilisan na. Sana lang kasi yan. Maganda yan, pwede yan. Pwede na mag-Facebook dyan, pwede ka na video call.
Medyo mag-message pa ang mga ano, chat pa rito, no.
Oh, message, oh.
Ito may reload pala to ba guys?
Meron.
Reload pala to.
Ay no, ito nga yung catalog niya, boss, oh.
Oh, yan. Yan oh, mga guys, oh. So, cellphone to ah.
Ito.
Tsaka relo.
Ayan, oh.
Yan, yan.
Ayan ang ano.
Ayan. Yung cellphone to mga guys, pwede cellphone, relo ha. Ayan oh.
Pwedeng Bluetooth, pwedeng mag-Facebook, pwede kang tawagan, video call.
Ayan. Pwede ka tumawag to, pwede ka ano, ayan, tawag, Facebook. Ayan. Yan oh.
Ah, lahat. Lahat po nandiyan dyan na.
Yun oh. Yan. Ang ganda rin to ah.
Pwede na sila mag ano, oh.
Oh, murang-murang to mga guys. So ano lang, 1,000 dating price.
2,000.
2,000 ngayon, ano lang, 1,000 na lang kay Boss Orig. Okay to.
Aba, pwede mo na pwede na, kuya.
So ayan mga guys, pabibili tayo rito pag ano.
Magkano budget mo, kuya?
Yan. So update tayo sa mga pambabae. Ito, boss.
Ayun, maganda dyan. Ayan na.
Trabaho.
Ito.
Nakaharap dito tayo.
Ayan. Sige. Ayan.
Eh, magaganda natin ha, yan ha.
So, umpisa natin, boss. Umpisa natin to. Magkano naman to?
Yan, pwede. 700, 1,000, 700 na lang.
700. Dating price, 1,000, 700 na lang. Anong tatak to, boss?
Ayan o.
Oh, saan ba yung harap nito po?
Ayan.
Yung pala, tama ang pwesto ko pala eh. Tama, kaya may customer doon. Ayan, ito.
Water resistant na yan, tol.
Yung water resistant na daw ito mga guys, ha.
Dito, ito ha, magaganda to, 1,000 ha.
Ito mga ano. 1,000 naging.
Ito, meron mong bawas to. Eh, kahit itong kinakaskas natin.
Yan ang kinaskas. Yan ang panglaban mo kay boss.
Ah, ito yung kinakaskas natin, boss ha.
Kala si, ano, boy, kaskas lang alam na mayroon ganun, no?
Meron yan.
Oh, walang gasgas. Walang gasgas.
Walang gasgas yan, boss. Saka yan, aluminous na yan.
So magkano? Aluminos, yung ano, makita mo sa gabi. So magkano ang presyo nito, boss, pang babae?
1,000, eh, may bawas pa yan.
1,000. May bawas pa. Ito pala eh. Teka lang. Yan palang harap eh.
Oh, yan. Para makita mo, oh.
May tumawag. Oh, yan palang harap eh.
Ah, yun ang harap.
Ano ba? Gulong. Yan.
Eh, marami dyan mga bago ngayon yan. Mga bagong dating yan, ha.
Kaya mga sa to, 1,000 na to mga ganun.
Oo.
Isang hilera na to, mga taga 1,000 lang to. Yan.
Mga bagong dating yan, boss.
Yan mga bago to, 1,000 lang mga isang.
Opo, opo. Wow.
Opo, opo.
Shoutout nga pala sa MGCI. Mga kapatid.
Oh.
Shoutout po.
Oh, shout out. Sino?
Mga kapatid sa iglesia na.
Ah, yung mga kapatiran natin Muslim.
Oo.
Oh, shout out po.
Shoutout po.
Ah, ito na pong puzzle ba yung mga pambabae. Magkano to?
Yan. Yan. 1,000 may bawas pa yan.
1,000 na lang mga guys. So pambabae ah. Ang kinaganda dito mga guys, may diamond. Yan oh, may diamond sa loob.
Oo.
Maganda. Pambabae.
Oo, mama.
So mayroon naman tayo rito.
Ito hindi nagagasgas ha, yung mga salamin ha.
Oh, ito yung pambabae ah, hindi kinakaskas, yung kinakaskas niya, ito yun.
Nagagasgas sa salamin.
Yan. Hindi nagagasgas.
Pwede pambasahin yan, tol.
Yan. Pwede sa tubig daw to ha. Yan, dito lang kay Boss Orig. So mga ganitong oring relo mga guys. Anong tatak to, boss?
Ayan.
Ah, kamera?
Ito, maganda yan.
Ano?
2.5 yun, may bawas pa yan.
Karera, ano? Karera?
Oo, karera.
Karera magkano?
2.5 yun, may bawas.
2.5. Karera.
Eh, Kuya Boy, 3.5 yan ha.
Ayan. Karera. Karera.
Karera, karera.
Karera.
Oo. Urig na, urig na yan.
Ang bigat din, no? Ito, original ah. Quartz lang, quartz.
Quartz, pero karera.
Quartz, karera.
Ano yan, ano, yung stopwatch.
Oh, top watts.
Oo.
Oh, ito naman boss, magkano naman to?
Ayan, yan, Timex.
Timer.
Waterproof.
Waterproof. Magkano ang presyohan?
Oo. 700, 500 na lang.
700. 500 na lang. Ito.
Ayan, 250 na lang yan.
250 na lang. So mga presyo bilisan.
Waterproof na rin yan.
Oh, yan. Ito pang babae boss. Ito.
Ayan, 600 lang yung mga pambabae maliliit ha.
600. Oh, bili.
Mga maliliit.
Oh, yan pang ano to ah.
Oo.
Budget meal ah. Oh, ito 600 pa rin.
Oo, wag lang yung malalaki, malalaki mga.
Oh, pambabae 600. Ay, ito itong ano, puzzle magkano?
Yan, 100 na lang yan.
800 Fossil. Stainless, ha.
Stainless na.
Ayan. So, ito, mayroon pa tayong stainless.
Oh, marami yan.
Fossil din.
Oh.
800 pa rin. Fossil. Ito, pambabae, panlalaki, pwede ito, no?
Eh, yan, 800 yan. Oh, tol!
Oh, 800 Fossil. Yan, may diamond din. Maganda rin to. 800 lang. 800 to mga guys. Yung mga gitong ori, ha. Fossil. 800 pambabae. Yan, Fossil. 800. Negotiable pa ng 800. Negotiable pa sa mga 800. So, yan mga gitong ori, mga. Yo, halos karamihan dito mga. Ito pambabae mga isa pa, halos karamihan pambabae ito na Fossil. Fossil. 800 lang, negotiable pa sa 800, ha. Ayan. So ito na mga boss, magkano naman to?
Yan, 2.5.
Top
Ay, 1.5 na lang yan.
1.5. Anong tatak to, boss? Ganda nito, boss, oh.
Oo, maganda yan.
Oh, kitang-kita yung makina sa loob kasi, oh.
Automatic.
Solid to mga guys, oh.
Siyado yata, siyado.
1.5 na lang? Top. Oh, 1.5 na to mga guys, oh. Ang ganda nito mga guys, oh. Oh, kitang-kita yung sa loob yung gumagana yung makina, oh.
Kalugin mo, tol. Yun, oh. Kakalog yan.
Automatic to?
Oo.
Yun, oh.
Takbo, automatic kayo. Kita mo ba?
Automatic yung takbo, eh. Nakita ko, oh.
Ayan, oh. Ayan, oh, tingnan mo.
Oh, yun pala, oh. Tuloy-tuloy, oh. Yun mga guys.
Iba yan.
1.5 na lang.
Oo.
Oh. Galit. So, ito lang ganitong ori naman. Yeah.
Hindi naman, nagpapaliwanag lang.
Magpapaliwanag lang. So, ito naman, anong tatak to, boss?
Ayan.
Malabo na talaga.
80 page, Casio.
AB Casio. Magkano?
1.5.
1.5. Panalo ka na ito, guys, oh. Ito, oh. Yun, BB Piece Casio. 1.5 mga guys, oh. Solid, solid sa presuhan ito. Maganda na to. Ito, boss, ano naman to?
Pareho lang yung Casio, tol.
Pareho, 1.5 Casio rin.
Oo.
1.5. So, dito tayo sa ano naman, balik dito. Yung mga relo ni ano. Ito, boss, magkano to?
600 na lang.
600. Ayan, mga ganitong oras, 600 to mga guys, oh. Itong oras, 600. Ito. Ayan, 600 lang to mga guys. Ay, ito mga to.
700 na.
700.
Michael Kors yan.
Michael Kors, 700 na lang.
Oh, Michael Kors din.
Oh, yan, oh. Yan, Michael Kors. Ito, Michael Kors din to.
Oh, yan.
Magkano to?
1, 2, 1,000 pwede.
Oh, 1 to, 1,000 Michael Kors, oh. Mura-mura Michael Kors, oh, 1,000 na lang. Sa mga ganito. Oh.
Yan, mga brand new na yan, tol.
Yan, mga brand new to mga guys, ha.
Ha? Pinaghandaan na kita.
Talagang orig to, kaya tinatawag orig nga eh. Dito lang kay orig. Orig na orig na talaga. Yan, pambabae. Oh, 800.
So ito maganda rito mga hugis to guys, oh.
Ayan, pambabayan to, pwede yan.
Yan, pambabae. Ganda, may diamond. Mag 800 pa rin to. Oh, 800.
Oo. Pwede.
Yan, pang budget meal lang eh. Ayan.
Budget lang, huwag na tayong tumaas kasi
Ayan. Oh, 800 lang to. Halos ganito ang mga yan.
pasukan na kailangan ng mga estudyante yan eh.
Oo, estudyante natin. Ito mga guys, yung mga ganito 800 to itong ganitong klase mga relo ni ano.
Ito, yung mga yan.
Yan, mga 800 lang.
Ito, 1,000 ah.
1,000. Yan mga ganito, 1,000 to mga guys, yung mga ganitong ori.
Ito, 400 na lang yan.
Oh. Yan, mga 1,000 yung mga hugis niya. Yan, gis. Yan, mga 1,000. Mga ganyan.
Ayan, magaganda na yan, tol. Pakiano mo na lang, tol. Salamat sa Diyos, tol.
Yan, so wala ka nang ibang pupuntahan dito mga guys. Katabi lang dito. Dito kay Boss Oreg. Napakamura nila yung mga bintahan ng mga relos dito.
Ano pwede pong mabasa yan.
Okay madam, paila. Yan.
Ito.
Pwede pang water resistant ba?
Oh, water resistant. Ito, lalo na to.
Ayan. Ayan, pambabae.
Ito, original na.
Ayan.
Pwedeng basahin ng tubig, kaskasin ng ano. Pwedeng mabasa.
Okay.
Hindi po nagagasgas po yan, ha. Ito po yung matalim, ha.
Ayan talaga.
Oh. Ayan.
Yan, yan o. Yan ang maganda ron.
Kita nyo. Maganda po yan.
Dito lang kay Boss Oreg. Boy Oreg.
Pili lang po, ano.
Okay. Oh, yan oh.
Shout out po, shout out po.
Shout out. Dito lang kay Boss Oreg.
PCI.
Okay. Okay, okay. Salamat.